Hello mga kailongga, maayong aga sa aton tanan. So for today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, magluto po tayo ng ginisang kangkong with itlog. Dahil wala po tayong ibang makitang uulamin sa ngayon mga kailongga, kaya ito nga lang po muna. Masarap naman po ito mga kailongga, puno pa ng bitamina at sustansya. Kung ikay nahihirapan sa pagdumi mga kailongga, syempre ito yung kainin mo. Lantawon ta bi kung hindi na magpuswak kong <laughs> charot. Syempre naman po mga kailongga, cleansing po ito sa atin pong bituka. At higit po sa lahat, full of benefits. Te, kung hindi mo pa ni natilawan, syempre tilawi don. Tangkong amon tawag sini diri mga kailongga. Ito po yung tangkong na color pula na tumutubo po sa palayan. Kaya nga po ito ay tinatawag naming native na tangkong. Madali nga lang itong rumami mga kailongga. At balik na po tayo sa usapang ginisang kangkong na may itlog. At ito nga po, pagkatapos ko pa nga itong igisa itong aking mga laman, tulad nga po nitong bawang at saka sibuyas. Una ko nga po itong niluto, itong tangkay niya po. Medyo palambutin nga lang po natin ito mga kailongga. Naglagay na rin po ako dyan ng pampalasa, tulad nga po nitong asin at oyster sauce. At tinakpan ko nga po muna ito mga kailongga para madaling lumambot. At ilang minuto nga lang mga kailongga, sinunod ko naman po itong dahon. At ito nga, dahan-dahan po natin itong ilagay. Ay, di ta ni pagbuhos mga kailongga para di magtabok. Kung kamo gani kaintindi kay Ilonggo, ti maayo man. Ay kung hindi, syempre ara translator. Charot. At ito nga po, ibabalik rin na po natin. Huwag yung baliktad na tutuwad ha. <laughs> Para naman po ito ay lumambot din. Kumbaga eh sabay-sabay na maluluto. Kamo ayhan mga kailongga, uyon nyo ayhan ning pinobre nga sudan. Siguro kung kamo makatilaw sini baw, lumpat gid kamo. Ano ayhan nga klase nga lumpat to mga kailongga? Lumpat sa kanamit o lumpat sa kaugot? Charot. At ito na nga po mga kailongga, nagbati na po ako dyan ng itlog. Isang itlog nga lang itong ginamit ko mga kailongga. Na kahit alam ko anim na itlog ang meron dito sa bahay. <laughs> At ito na nga po mga kailongga, luto na po ang ating ginisang kangkong with itlog. Dali na kamo mga kailongga, kaon na ta diya sa balay. At ari na gid mga kailongga, ginahulat nyo, free shout out. Shout out kita kay Asra Azaira Navares. Kag ginapa-shout out nyo man ang taga New Panay, Tulunan, North Cotabato. At ito pa nga mga kailongga, shout out din kay Jenny Ann Peñarobia. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyo panonood. God bless us.